Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay nagkita na naman muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Medyo late na nga lang noon si Miss Reychelle sapagkat madami daw siyang ginagawa. Ngunit sabi naman ni Kuya Roel ay okay lang. Sinurpresa naman ni Miss Reychelle si Kuya Roel at tinakpan muna ang mga mata ni Kuya Roel. Sabi niya, "Hulaan mo, sino ba to?" Nag-reply naman si Kuya Roel sapagkat alam na alam niya naman kung kaninong kamay ito. At sinabi niya, "Edi, yung future ko." Kaya naman kinilig si Miss Reychelle. Pagtapos nito ay kinilig nga din si Kuya Roel sapagkat may paganitong paandar si Miss Reychelle sa kanya. At nung binuksan na ng dalaga ang kanyang mga kamay at inalis sa mata ni Kuya Roel ay kinilig naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang?
Nagkausap naman na si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sabi ni Kuya Roel, "O buti nakapunta ka. Kamusta ka?" Sabi naman ni Miss Reychelle, "Oo nga eh, sorry kung late ako ah, kasi ang dami pang ginagawa sa school." Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Okay lang yun, alam ko namang uunahin mo talaga yung mga ganap mo sa school eh. Pero at least, nakapunta ka pa rin, kaya okay na sa akin yun."
Kinilig naman si Miss Reychelle. At may nilabas din si Kuya Roel. Naglabas siya ng pagkain. Sabi naman ni Miss Reychelle, "O ano to? Grabe, may papagkain ka pa ha. Pinaghandaan mo talaga ha." Nagreply naman si Kuya Roel at sinabing, "Syempre, basta ikaw, lagi kong paghahandaan." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe ang kilig ni Miss Reychelle sapagkat pinaghahandaan talaga siya ni Kuya Roel. Kaya naman sabi niya kay Kuya Roel, "Grabe ha, talagang pinaghahandaan mo ko." Kinilig naman si Kuya Roel at sinabing, "Talaga, syempre, kahit sa future, paghahandaan pa rin kita." Mas lalo namang kinilig si Miss Reychelle. Sabi pa ni Miss Reychelle, "Bakit? Ano ba yung future natin?" Kinilig naman si Kuya Roel at sinabing, sabi pa ni Kuya Roel, "Nakikita mo ba yun? Ayun o, yung dalawang matanda doon. Yun yung future natin." Kinilig naman si Miss Reychelle. Ibig sabihin pala dito ni Kuya Roel ay ang future nila ay ang magiging mag-asawa at magiging magkasama habang buhay hanggang sa pagtanda. Grabe at napaka-sweet talaga ni Kuya Roel kay Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi naman ni Miss Reychelle, "Roel, bakit nga pala gustong-gusto mo dito?" Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, "Kasi bukod sa napakaganda ng tanawin na to, pag nandito kasi ako talagang napaka-relaxing. Alam mo yun, pag madami kang problema, parang pag pumunta ka lang dito, marirefresh ka na. Kaya gustong-gusto ko to, tsaka grabe kaya yung vibe dito. Talagang marerelax ka, marerefresh yung utak mo, makakapagmuni-muni ka.
Kaya gustong gusto ko dito. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, ganun pala, kaya pala gustong gusto mo tong place na to, no? Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, alam mo kasi, sa amin din may mga dagat. Kaya parang pag pumupunta din ako dito, naalala ko yung mga good times doon sa amin. Kaya favorite ko na din to kasi yung bahay namin, yung probinsya ko, talagang malapit din kami sa dagat doon. Kaya parang nababalik ako doon kapag pumupunta ako dito. Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, ah, miss na miss mo na pala talaga yung bahay niyo, no? Pati yung pamilya mo, yung probinsya niyo. Nag-reply naman si Kuya Roel at sinabing, oo nga eh, sobra. Pagtapos naman nito ay napaka-sweet na lang ng dalawa at kumain sila ng magkasama. Sinusubuan din ni Kuya Roel ang dalaga na si Miss Reychelle. Lalo namang kinilig ang mga manonood sapagkat sumandal pa si Miss Reychelle sa shoulder ni Kuya Roel.
Sino to ako? Sino to?
My future. Ay!
<laughs>
Kanina ka pa dyan?
Ikaw, kanina ka ba?
Eh, mga 3 minutes na.
3 minutes. Sorry na late ako. Ang dami kasing inaasikaso sa school.
Okay lang. Alam ko naman na talagang yan ang uunahin mo. <laughs> Pero at least dumating ka ngayon. Kahit alas 5 na ng hapon.
<laughs> Ano? Kamusta ka? Okay ka na?
Okay lang naman. Kahit papaano.
Sure?
Ano lang, ang dami ko lang iniisip nung nakaraang araw. Pero sa ngayon, medyo okay naman na. Unti-unti ko namang nare-resolve yung mga problema. At ayun, may oras ako ngayon. Dito ako sa tabing dagat. Buti at dumating ka.
Siyempre naman. <laughs>
Hindi ka ba hanapin sa inyo?
Nagpaalam naman ako.
Paalam ka?
Hmm.
Nagutom ka na? May dala ako dito.
Ano yan?
Pagkain. Makain tayo dito.
Anong pagkain?
Yung makakain.
Wow, talagang naghanda ka pa ah.
Oo naman, syempre. Basta't ikaw lagi kong paghahandaan.
Bakit ba ako'y laging ganito?
Kahit future natin.
Ganun.
Lagi akong di mo pinapansin. Para na
Bakit? Ano bang future natin?
Nakita mo yung dalawang matanda na yan? Yan ang sweet nila, di ba?
Oo.
Yan ang future natin.
lang akong laging sumusunod sa
Sana all. <laughs> Sana all ah.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!